Guys, magandang gabi po sa inyong lahat. So ngayon na uh, meron akong ipapakita sa inyong bagong ano, uh, panibagong kahit ano pwede sa inyo. At sa ngayon, ipapakita ko sa inyo yung yung panibago kong kinulayan na figure. So today, ipapakita ko sa inyo yung aking custom na Burning Godzilla. So guys, samahan niyo ako sa table at tignan natin. Ayan guys, so. Oh. Miss lang natin si Gypsy guys. Okay. <clears throat> Okay, so here we are. Ayan siya guys, so. Ayan oh. Wow, ang ganda oh. Natitikilit yung kanyang kanyang bibig. Ayan oh. Kinulayan ko na rin, no. Ang ganda ng kul- pagkakakulay ko dito. No, sa isang to. Ayan oh. Ang ganda ng kulay oh. Wow. Kinulayan ko kasi to kanina guys eh. Ayan, ang ganda ng itsura oh. Oh. Ganda, oh. Angas. Oh. Gusto ko, alam nyo ba guys, naisipan ko lang magkulay ng mga karak collectibles, no? Naisipan ko lang kasi galing minsan to, galing sa ibang bansa to eh. Ginamit itong Godzilla, Burning Godzilla na to, kinulayan ko siya gamit yung S H Monster Arts Godzilla nineteen ninety-one Shinjuku. No? Oh, ayan na. Oh guys, nineteen ninety-five lang itong figure na to guys, ayun oh. <clears throat> Ang ganda ng itsura oh. Kaya, kaya lang kasi di makita yung mata eh, kaya malabo yung camera. Ayun guys. Nagagalaw yung buntot, brass, kamay at braso, pati paa, no? Ayun no, nagagalaw din. Yung ulo nagagalaw din. Up, down siya guys. Ayan no. Ayan no. Okay. See you guys sa susunod sa inyo, susunod na video. Paalam!